Hello everyone, this is Levz again. Sa araw na ito guys ay sasamahan niyo po ako ngayon. Tayo po ay magliligpit. So itong mga damit na to guys ay ito yung mga pinamigay ng aking mga biyenan guys. So ito ay ating isi-seal bag at ito ay ating ipapadala sa Pilipinas. So kailangan natin magligpit guys kasi bukas pupunta dito yung lola ni Hapon. So, so yung mga damit na yan guys ay hindi na yan nagagamit ng mga biyenan ko. So kaya ipapamigay na nila. Yung ibang damit doon ay talagang hindi pa nagagamit guys, no? Kasi nakatambak lang. At nandito na nga si Lola Hapon guys at talaga namang ang saya-saya niya na, na, na nakasama na niya ulit ang kanyang mga kaapuhan. ninety years old na pala yan si Lola Hapon guys. Pero makikita natin ang lakas-lakas pa niya guys. Isa sa nakaka-amaze din dito sa Japan guys ay yung mga matatanda ay talagang mahahaba ang kanilang buhay guys. Ano? Yung lola ko sa Pilipinas pala guys ay nawala na. seventy years old pa lang ay nagpaalam na talaga siya sa amin guys. At nakakalungkot mang isipin pero ganun talaga ang buhay. Walang permanent sa mundo, no? Oo. Laking lola din ako guys kaya malapit ako sa mga lolas, ano po. Two hours na nga tayong nasa daan guys at medyo traffic nga talaga guys ngayong araw na ito. Medyo nangalahati naman na tayo guys at malapit na tayong dumating doon sa aming destinasyon.
Na si Lola ni Tinshin. Tutulog na yata to ba?
Nag-stop over muna kami dito sa service area guys kasi si Lola Hapon ay magto-toilet. After pala namin dito guys ay didiretso kami sa hotel para makapag-relax naman si Lola Hapon. At syempre kaming lahat guys kasi matagal-tagal din na hindi kami nakapag-hotel guys. Kaya isa na rin sa dahilan kung ba't ako excited guys na sumama dito sa paghatid kay Lola Hapon kasi mag-hotel kami guys. Ibig sabihin may onsen doon at magbababad tayo dun sa onsen guys para mawala yung mga sakit ng ating mga katawanin.
May nakita na si Bundoy na ice doon. Oo. Tapos excited na talaga siyang mag, ano doon, maglaro-laro, no? May puddle-puddle dyan, no? Oh, ayan. Lamig, Tinshin! Samoy! We get inside.
So dito pala sa Fukushima guys ay may ibang lugar talaga na may mga yellow pa at yung iba naman ay wala nang yellow, no?
Oh, yeah. Nice. Okay, let's go.
So maswerte tayo at dito sa service area na ating pinagdaanan ay pinagdaanan, ating nadaanan ay may ice ice guys.
Yeah. Oh,
Si Tunchin talaga ay talaga namang tumalon-talon na talaga siya doon guys kasi gustong gusto niya talaga yung ice.
may ano dito. Oh,
At dito nga tayo sa Banetsu Service Area, yun pala yung kanyang pangalan guys, no?
Banetsi. Kape, kape tayo. Yung yung ano dito, vending machines.
Oo, at dito nga ay merong uh, vending machines, no? Gusto ko sanang uminom ng kape pero ang isa dito ay nagyaya gusto kumain ng ice cream.
Yes, Tinshin? Huh? Ice cream? Ice cream? No, it's cold here. You wanna eat ice cream? It's very cold, Tinshin. Eh? Mama wants coffee. Eh. Uy, de. Doko iko no?
Ha?
パパがあきとって食べるの。
Ano Ice cream? Ah, sige, okay, go there. Find it. Wow, kawaii kore.
かわいいよ。
Kawaii. Oh, may chopstick sila.
Isa sa gusto ko din guys pag nagta-travel kami ay yung madadaanan natin ay mga service areas guys na talaga namang hindi mo pwedeng i-miss kapag nagta-travel ka kasi marami silang mga ino-offer, no?
Oh, magkano? Ay, mura lang. Kawaii. I wanna buy this one. Tapos, yeah, it's chopsticks.
Marami silang mga souvenirs, iba-ibang souvenirs, foods, and green teas, which I really like, no?
Nani kore? Chain. Uy, kawaii oh. Kawaii kore. Oh. Hala. Gold teapot oh. Sugoi kore. Golden gold. Kailangan ko yatang bumili ng ano pala, ng pang ano sa mukha ba o kasi wala tayong ano, face cream. Ito may face mask sila oh. Ito ano to? Mist. Lotion. Hey, ice cream? Oh, kawaii.
かわいいよ。かわいいね。
Kawaii kore.
かわいいよ。
Ne.
だった。
What is Hi. <laughs> It's a cow. This cow is talking.
かわいいよ。
すごい。Wow. どうぞ。 <laughs> Arigato. Ito kailangan. So beauty. Bili si Lola ng ano, mga pickled. Pickled. Umi. Hachimitsu. Umiboshi. Tinchin, okay, tinchin. Sabi.
Ay, ramen dito. Oh, I can smell the ramen. It smells good. Kain tayo dito ng ramen. Ito lang yung bukas, guys. Oo. Pag ano pala, pag Wednesday pala dito, ano, halos lahat ng shop sarado. Ito lang yung na nag-open sila dito kaya ito, ah, ramen. Ramen. Wow. Look, what is that, Yashin? Ito. Kawaii kore. Ang laki ng ramen dito.
Papa, これは
We're going to the mountain. Kasi we're going to the mountain kasama si Banday. Ano name niya? Huh? What is the name? What is the name of that scary stuffed toy? Ata, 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 ata. Nani? Nani ka pay tato? Pay tato? Meron silang tea. Tinchin, look at the tea. Tamang-tama, may tinapay ako doon binili. Ang ganda ng view pala dito, oh. Tinshin. Ang ganda ng view. Mga Japanese hotel guys, may ganito talaga sila, oh. May mga pang, ang tawag dyan? Complimentary na mga, ano ba? Uy, may cookies, Tinshin! Perfect for the tea. Ah, diba? Ganda ng ano nila, oh. Pagpasok mo pa, relaxing, nakaayos tanan. Ha! Tingnan natin yung ano nila. Oh, window. Oh, malaki, malaki. Ito ay kanilang, sisilipin natin ang kanang shower. Simple lang ang kanilang shower, guys, pero okay na yan.
Toilet naman. Let's check the toilet. Uy! Toilet talaga siya.
Potato.
You want to poop, Tinchin?
No.
Huh?
No.
Why you don't want to poop?
No.
You use toilet when you poop.
No.
Why?
No. Get the get the
Oh, diba? Wala man laging ano dito. Ay, may ref sila dito. May dala kaming laruan ni Tinchin dito, oh. Para pag mag-ano siya.
Thank you, Mama.
Shower-shower siya dyan. Tapos meron silang ref dito. Uy, wala yung laman ang kanilang ref. Tapos may ganyan, oh. Thermos. Sa kanilang baso ay napaka-cute. Nandito sa loob ng, uh, ano, ng anong tawag dyan? Cabinet. Maliit na cabinet. At, ano, ito pala yung sampayan dito. Sampayan na, maliit na sampayan nila, oh. Tapos meron pa dyan, pagbasa yung towel, no? Tapos may basurahan. So may tatami, no? Which I like. Tatami! At kung gusto mong, kung may kayamanan ka, itago mo dito sa kanilang safe lock. Okay, may salamin dito sa side. Ganito yung ating outfit, guys. Yan ang outfitan ni Inday Baduday, no? Ganyan lang. So, ito yung labas. May mga bahay-bahay pala doon, no? Bahay ba yan or onsen? Onsen yata yan dyan. Oo, kasi tingnan mo, sa bundok tayo. Ayan, may mga hotel dyan sa baba pala. Oo. Ito pala yung ano, guys, oh. Mga guys, oo. Meron silang ano dito. Shower cup, may ano nga. Amenities. Tapos mag-onsen tayo, guys. O, di ba? Ang ganda ng bathroom nila, oh. Tapos ano to dito? Fabric and room freshener. Tapos ganyan yung bed natin. Dalawa yung bed nila, guys. Yung mga Japanese na hotel, talagang dalawa yung bed. Every rooms. Si Bondoy. Bondoy! Are you happy?
Happy.
Are you happy?
Are you happy?
Yes?
Yes.
Sa shibori niya, si shibori. Kampai.
Dito.
Hindi.
あ、そうちゃん、そうちゃん。
はい、じゃあご飯です。はい。
うん、うん、そうちゃん。
ご飯
え
お兄ちゃんも。ごめんね、暑いから。失礼します。
Tinshin. What do you wanna drink? Monkey, where did you go? What, what did you eat? Hello? What? You buy something? Did you buy something there?
I
Ice? Hala, bakit ka kumain ng ice? Ice cream, tingo, ting, Huh?
I do apple. What?
Yummy? Okay, okay.
The head apple.
Thank you, my love. You swatted there, you sit down there. Oh, down. Go.
Thank you.
It's an old train. An old train. Ooh, wow. Wow.
Yes.
Come on. Let's go.
Mama, Hakia.
Eh?
Okay.
Mm.
バナナの。痛いの。
Grabe yung bahay na to. Tagal to. <laughs> Umutot batang ah. Ishe konnichiwa te. Hatid lang namin si Batang guys. Tapos uuwi na kami.
うきた。
Mm.
うきた。
Mm. Oji-chan, ah, sayonara te. Mata ne. We're going back home. Bye-bye.
バイバイ。
Arigato.
これ。
Wow, you have ippai no okatsu ne.
ママ。
こやんだ。こう。
Open it.
どれ。
Obachan help. Onegai shimasu. Nani kore?
あ
Hmm? Kore wa nani? Nani ka na?
ぎ。いろばりべ。
Mama wanna see it.
いろばりぶ。なにこれ。
Oh.
うんうんうん、こうやってシュー、シューっと、ここ掴んでくれ。
なにこれね。
ここ、うん、ここ掴んで。うん、うん。
これ。うん、なみ。
ようかん。甘いべ？
うまい。
うまい？
うまいの。
Hindi naman dun.
ママも好き。
え、ママもやる？
Arigato gozaimasu.
うん。
Thank you.
Thank you.
そ
Ang daming pagkain ni Batang dito.
う。もう一つが、もう一つ。
ママが一緒になって。
うん、ママさんでもカカさんでもいいよ。
ママ、パパ、頑張って。
Yes. Arigato gozaimasu.
早く。
So, pag pumupunta ako dito sa bahay nila ni Lola, lagi akong pumupunta dito sa likod. It reminds me of something in the Philippines when I was there. Charot. Ganda kasi dito, may mga ano ba. Meron pala silang cage dito, manukan ba. Kasi wala nang laman to. Kasi wala na akong mag-aalaga dito. So wala na talagang ano. Yun ang lagayan ng mga may wala isang puno dito sa likod. Diba? Lawak na. <laughs>
あ、わかった。あ、そう。うん。
Bye-bye na, Bachang. We're going back.
バイバイ。
なんで、なんでやってんだよ。
一旦。おると。
<laughs>
あ、あ、おじちゃんとだ。
Hmm.
ほう、ほ
Oji-san.
うん。
う。な、なんぼ捕ままたってパッパッとそんで。
バイバイバイバイバイバイ
こんな
Bye.
Baba bata.
Mata ne.
Abu.
またあの、
Ito, ito na.
Bye, Batang.
Bye, bye, bye.
バイバイ。はい。バイバイな。
No,
うん。バイバイ。
no.
うん。
Okay.
Bye.
Bye bye.
バイバイ。うん。
Hi.
No more.
Yeah.
ただ、一回たとか、
What's what is that?
うん、え、え、き、
Hmm?
だき、いきご。
What is it?
Mama,
Malapit na kami sa bahay, guys. Oo, no? Inabot na tayo ng gabi, no? It's already seven thirty. Traffic kasi, no? Libang ako kano ng Netflix ba? Oo, kaya parang... Thank you guys for watching our vlog. You say thank you. You say salamat
Salamat.
sa inyong lahat.
Sa kinuha.
Wow!
Enokaki.
Palautot. <laughs> You say palautot.
Da onegai atot.
Ako.
Ako.
Mabaho.
Bahaha.
Akong utot.
Bahakoko.
Utot.
Atat.
Baho utot. <laughs> Baho kong utot.